Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, driver patay, lima sugatan sa pagbulusok ng SUV sa bangin sa Laguna. 1.4% to 2.2% inflation rate noong Oktubre inaasahan ng BSP. Dating Ombudsman Merceditas Gutierrez nanumpa bilang bagong chairperson ng National Commission of Senior Citizens.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang 65 anyos na driver habang lima niyang pasahero ang sugatan matapos mahulog ang kanilang Mitsubishi Xpander sa bangin sa Barangay Duhat, Cavinti, Laguna nitong Huwebes, Oktubre 30 bandang alas 2:30 ng hapon. Ayon sa Police Regional Office 4A, nawala ng kontrol ang sasakyan sa madulas na bahagi ng National Highway dahilan ng pagkadulas at pagbulusok sa bangin. Agad rumisponde ang mga tauhan ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council o MDRRMC upang magbigay ng first aid at tiyaking mailipat ang mga biktima sa pinakamalapit na ospital sa Santa Cruz. Nasawi ang driver habang nilalapatan ng lunas, lima naman ang patuloy na nagpapagaling. Naglalaro sa 1.4 hanggang 2.2% ang inflation rate noong Oktubre ayon sa forecast ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP. Ayon sa BSP, nagmahal ang presyo ng bigas, isda, gulay at kuryente na nakaapekto sa inflation. Dumagdag pa rito ang paghina ng piso kontra dolyar na nagpamahal sa mga inaangkat na produkto ng bansa tulad ng bigas at mga produktong petrolyo. Bahagya naman raw itong maiibsan kumpara sa naitala noong mga nakalipas na buwan dahil na rin sa pagbaba ng presyo ng langis, karne at prutas. Matatandaang noong Setyembre, naitala ang 1.7% inflation rate na bahagyang mas mataas kumpara sa 1.5% noong Agosto. Tiniyak naman ng BSP na patuloy nilang babantayan ang mga factors sa pagtaas ng inflation para na rin sa price stability na susuporta sa paglago ng ekonomiya ng bansa. Nanumpa sa tungkulin si dating Ombudsman Merceditas Gutierrez bilang bagong chairperson ng National Commission of Senior Citizens o NCSC sa harap ni Chief Justice Alexander Gesmundo nitong Huwebes, Oktubre 30. Kilala si Gutierrez bilang unang babaeng ombudsman ng bansa at dating acting secretary ng Department of Justice o DOJ. Sa panibagong tungkulin, tiniyak niyang ipagpapatuloy ang kanyang adbokasiya para sa katarungan, transparency at kapakanan ng mga nakatatanda. Bilang pinuno ng NCSC, layunin niyang palakasin ang mga programa at polisiya na magpapabuti sa buhay ng mga senior citizen. Tiyaking marinig ang kanilang tinig at kilalanin ang malaking ambag nila sa lipunan. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.